Isang pattern na tinetesting ko is yung hinati ko yung tide sa walo. So low tide, incoming tide na 1/3, incoming high tide na 2/3, incoming tide na 3/3, and then high tide.
Nakuha natin gamit yung sinking pencil na shallow.
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Wrangler Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Ayun guys, welcome dito tayo sa Yaguchi Passmark left side. Ayun guys, dito lang muna tayo sa malalapit lang. So ang itetest ko na theory ngayon ay pumapasok yung sea bass, umakyat sila dito sa shallow area pag pataas yung tubig. So mula sa incoming tide na 2/3 hanggang sa high tide. Actually hanggang sa outgoing tide na 3/3. No? So yung mula low tide hanggang high tide, hinati natin siya sa tatlo. No? So mula sa low tide, sa 0, hanggang sa 1/3, so ang tawag ko ay incoming tide na 1/3. Mula sa 1/3 papunta sa 2/3, yun yung 2/3. Mula naman sa 2/3 hanggang 3/3 hanggang sa high tide, yun yung 3/3. Yung high tide, so high tide 0 yung score, yung category ko. Tapos pagbaba naman, so mula sa taas, high tide 0 papunta sa 2/3, so ang tawag ko sa kanya ay outgoing tide 3/3. Then mula sa 2/3 papunta sa 1/3, outgoing tide na 2/3. At yung mula sa 1/3 hanggang sa low tide 0, yun naman yung outgoing tide na 1/3. So para pareho yung 1/3. Ibig sabihin pag 1/3 nasa mababa, so yung 2/3 nasa gitna, and then yung 3/3 nasa itaas. Kung hatiin natin sa tatlo yung tide. Walong score yung sa tide ko na scoring, no? So low tide, incoming tide 1/3, incoming tide na 2/3, incoming tide na 3/3, then high tide, then outgoing tide na 3/3, outgoing tide na 2/3, at saka outgoing tide na 1/3, then lastly, balik ulit sa low tide. Ang reason naman kung bakit ginaganito is para magkaroon ako ng, para ma-breakdown ko in details kung ano ba ang maganda na timing pagdating sa fishing. So sa akin, ngayon, ang tinetesting ko is dito sa shallow area, pumapasok ba yung sea bass? So yung theory natin ay yung sea bass pumapasok sa shallow area kasi tinatarget nila yung mga bait fish na nandito sa shallow area pumapasok. Umulan guys. Jacket muna tayo. Mag-raincoat muna tayo.
Ayan, dito tayo sa WAPS ATS Sinking Tinsel. So, dito lang sa harap guys. Oh. Dito sa harap. Yes. Woo. Yes. <laughs> Sa harap lang natin. Yes. Woo. Iyan. Okay, dali lang. Eto na. Dali lang. <laughs> Yan, talagang sa harap natin. Lang. Bilisan lang natin guys. Kasi kawawa. Picture lang natin. Dali. Yan guys, ito yung ating hit lure. WAPS 80S. So dito lang oh. Mga wala pang 3 meters sa atin. So maliit na sibas. So at least hindi na tayo 0 ngayon. Diyan lang oh. So ano siya? Nakuha natin gamit yung sinking pencil na Shalom ATS. So try ulit natin. So tama nga ang theory guys. Nandito sila yung mga sibas sa ano, sa pumapasok sila dito sa shallow area pag incoming na tide, 2/3. Kasi nakakuha tayo dito lang. Oh, talagang dito eh expose ito pag ano, pag low tide. Lupa yan. Pag low tide na low tide.
Much later.
Ayan guys, dito tayo sa Yaguchi Passmark right side. Lumipat tayo. So ito muna itatry natin yung jointed. So magkakas lang tayo na magkakas ng mga iba't ibang lures na hindi natin kinakas. Medyo maulan ngayon guys. Maulan at mahangin. Ngayon is high tide. 0. Ayan o. Actually 0.8 meters no ang taas. Ay, di nakuha. Yeah.
Diyan lang sa malapit guys, no?
Much later.
Yun guys, pangatlong lipat natin dito tayo sa Oval. So, i-try natin itong Area 10. Kasi itong Area 10 dito talaga siya sa Oval maganda. Ayan, dandahan lang tayo guys. So, actually ngayon pa high tide, pa low tide. So, nasa ano ngayon, outgoing tide na 3 over 3. Pero dahil malakas yung hangin, parang papasok yung ano, yung tubig. So, yung current sa itaas, pabundok, pero yung current sa ibaba, padagat. So, dito tayo dahan-dahan tayo guys.
Much later.
Nagbabalik ko dito sa Yaguchi Pass Mark sa left side. So dito ako nagsimula kanina. So ngayon magsisimula ulit tayo dito sa ating hit lure, ang Shalom 82S. So ngayon nandito na ako sa ibaba ng river. So nag-wading tayo. So pero kanina nasa itaas ako. So nung mga time nung last month, no? Last 2 weeks ay sunod-sunod yung zero ko. Ang ginawa ko ay nag-aral ako, no, paano ma-improve yung aking skill sa fishing. At ayun nga, gumawa ko ng isang training guide. So isa sa mga training guide doon is maging observant tayo sa pattern. Kung kaya't at ito yung tip ko sa inyo kung gusto nyo i-try, para daw ma-improve yung level natin sa fishing is dapat makapag-recognize tayo or makapag-create tayo ng pattern. So ang ginawa ko at ang ginagawa ko ngayon ay tinetesting ko yung iba't ibang mga pattern. So ngayon, ang isang pattern na tinetesting ko is yung hinati ko yung tide sa 8. So low tide, incoming tide na 1/3, incoming high tide na 2/3, incoming tide na 3/3, and then high tide, and then outgoing tide 3/3, outgoing tide 2/3, at saka outgoing tide 1/3, at saka of course balik doon sa low tide. Siyempre merong mga textbook pattern guys, no? So halimbawa nga yung textbook pattern ay pag incoming tide, pumupunta yung mga sea bass sa shallow area. Pag outgoing tide naman, pag palabas na, pupunta naman sila sa deeper portion ng channel. So yun yung theory. So ngayon, ang tinetesting ko ay itong theory ba, textbook theory, ay magwo-work dito sa specific na spot ko. So yun yung tinitingnan ko. Kasi dalawang klase yung sea bass dito sa area. So yung isa ay resident sea bass, yung nagpiperme. Yung pangalawa naman is yung migratory na sea bass, yung sinusundan niya yung bait fish. So nagma-migrate siya araw-araw. So itong Yaguchi Pass Mark, so walang resident ano dito kasi shallow area. Wala siyang resident sea bass. So ang tanong pa, given sa theory na pumupunta yung sea bass dito sa incoming high tide,
Eh, ano ang timing doon? Kasi mula sila sa dagat, yung mga sea bass, papunta sila dito. So anong oras sila dumadaan dito? Kasi siyempre mahaba yung ilog na yan, papunta pa doon. And then ngayon, kung yung mga bait fish naman ay yung mga banak, so ano yon, daily nagma-migrate din yung mga banak. So paggabi, pag sasakay sila sa high tide pababa ng dagat. So sa umaga naman, sasakyan nila yung incoming high tide, papunta sila ng ilog. So yung mga banak. So ito naman ang sinusundan ng sea bass. So ang tanong is, anong oras? Of course, hindi oras na literal na oras. No? According sa high tide, low tide, anong timing dumadaan dito yung sea bass? So kanina, na-prove natin na pag incoming high tide na 2-3, ibig sabihin almost more than sa kalahati ng tide papunta sa high tide ay nandito yung sea bass. So yun yung na-prove natin dito sa huli ko kanina. So ito yung tip natin. Kung gusto niyo ring magkaroon ng more detailed na idea doon sa spot mo, so gaya ng ginagawa ko, pwede mong subukan, pwede mong itry. I-combine natin yung textbook theory at yung observation doon sa specific spot mo para magkaroon tayo ng pattern. So pattern recognition doon sa spot mo para alam natin na maganda ba, alam natin kung kailan tayo papasok doon sa specific spot na yon. So kaninang umaga, maaga akong gumising. So nag-try naman ako doon sa Anyoji. Pero kasi ang lakas ng ulan nito mga nagdaang araw. So pagdating ko kaninang umaga, kahit na incoming tide, pero outgoing, ang lakas pa rin ng outgoing. Tapos ang daming basura. So hindi ako makapag-cast. Kasi hindi ako makapag-cast hindi ako makapag-fishing, no? Makakapag-cast naman ako. So hindi tayo makapag-fishing ng masyado kasi puro basura yung nasasabit sa lure. Kaya umuwi na lang ako. So dito muna tayo sa Silent Assassin. Ah, nasabit. Nasabit tayo guys. I-retrieve ko lang muna, mababaw lang naman. Ayan guys, na-retrieve na natin. Na-recover natin yung nasabit. So isang option, actually isang tip to, pag nasabit. So let's say, nasabit, nasnag yung lure mo dito, no? So ang gagawin mo is babaliktarin mo lang. Pupunta ka sa kabila, kasi 'di ba hinihila mo pa ganon. So pupunta ka sa kabila. So kung kanina dito ako nasabit sa kanan. So ang ginawa ko, pumunta ako doon para yung pwesto ng nasabitan ko is nagbaliktad, naging kaliwa ko na siya para makuha mo siya kasi nakaganon siya, di ba? Nakaganon. So iikot ka lang, pupunta ka sa kabila para magganon siya, para makuha mo yung lure. So kung pwede, isang option yun kung kaya naman. So imbis na hilahin mo siya ng paganon, so Pumunta ka doon sa kabila tapos hilahin mo ng paatras. Hindi yung, di ba, pag ganun sa'yo dapat. Kasi yung paghila mo ng lure normal ganon. So baliktarin mo, doon ka sa kabila humila. Kung pwede, no? So yan isang tip. Actually na ano ko lang din yan, natutunan ko lang din sa YouTube yung tip na yan, paano magkuha ng nasnag na mga lure. Dito kasi pag sabit talaga ay talagang masasabit ka pag sako yung natamaan mo. So ito naman mga ano lang, mga kahoy lang, mga nasabit lang sa mga kahoy kaya marirecover pa. Mag-worm muna tayo guys. Target natin yung ano, mag-double target tayo. Target natin yung sea bass at the same time kurodai. Ah! Ah! Yeah! Nakuha. Dinala yung soft bait. Yeah. Tapos putol yung ano guys, oh. Naputol yung isang hook. Yeah. Ano kaya yun? Sayang! Dito muna tayo sa vibration lure, Minient 57S mula sa Daiwa. Dito tayo magsimula sa taas. At dito magtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi, kung saan ay na-prove natin na pumapasok nga yung mga sea bass sa incoming tide, especially sa 2/3. Nakahuli tayo ng isang maliit na sea bass. Kung kaya't at least meron tayong isang pattern na mapuprove natin dito sa ating spot sa Yaguchi Pass Mark. Pagpatas yung high tide, 2/3 hanggang sa high tide ay merong sea bass na pumapasok sa lugar na ito. So isa sa timing na pwede natin next time na gawin is pag pa-high tide ay dito tayo mag-fish sa lugar sa Yaguchi Pass Mark. So at least hindi man natin nakuha yung giant or yung ranker na sea bass, na-prove naman natin ng isang pattern na pwede natin gamitin para ulit-ulitin ay makapag-fish tayo para hindi tayo laging zero. Kung gusto mong malaman kung ano nga ba ang kaibahan ng night fishing sa day fishing at mga tips sa pag-night fishing, panoorin mo ang video na ito. And of course, huwag kalimutan na mag-subscribe. I-click lang ito.
Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Tuloy-tuloy pa rin yung ating paghunting sa mailap na ranker sea bass dito sa Tokyo. Kaya, cast lang ng cast. Fish on. Fish on.